Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan mga kalingap, bibili ho tayo ngayon ng pawid para ho kay Mari ano. Ito na po yung pawid oh. Ipapadeliver natin sa ngayon. Ayan, para kasi medyo maulan ngayon eh. Yan ngayon na ho, ipapadeliver natin para mabubungan na sila para hindi na sila lilipat-lipat.
Dito na kayo, sir, makuha.
Oo, dito na lang. At siya nga ho pala mga kalingap, uh, maraming salamat po sa nag-sponsor ng uh, uh, itong pawid ho. Uh, from Oman po, marami pong salamat. God bless po, maraming salamat. Sana ay huwag kayong magsawang tumulong sa lahat ng mga tinutulungan natin. Ayan, marami pong salamat. At ayaw na ho niyang magpakilala, ayaw na niyang banggitin, banggitin pa ang kanyang pangalan. Siya po ay tiga Salala, Oman. Ayan po, ma'am, marami pong salamat. Sana huwag po kayong magbago. Sana patuloy pa rin yung uh, pagtutulong ninyo. Ayan po, God bless po. Maraming salamat. Ayan. Ayan po.
Diyan na rin. Ay, kung magpapagyon.
Ang lakas mo, te. Ang lakas mo. At saka yan, oh, isa. Isang pantali. Isa hong pantali, opo.
Sasabihin ko lang, sir, kay Aquino.
Kay Aquino Kura, kanino yan?
Kura.
Basta, basta alam naman doon sa kay Aquino, yung, ito babayaran na kita.
Ah, sige po, sabihin. Ah, sige.
Ito oh. Ayan. Ayan po mga kalingap, ayan po na meron na silang pawid ngayon, i-deliver na lang po ano. Ayan. Doon po kay Marie. Ayan, para hindi na sila aalis doon sa kanyang uh, bahay. Pag umuulan no, kasi umaalis sila para lumipat sa nakikisilong sa ibang bahay para hindi makatulog sila. So ngayon no, pabububungan na natin. Dito na lang. Ayan na po mga kalingap, andito na po yung ating pawid.
Dito na lang kuya, oh.
Ha? Pwede may makatulong. Sino yan? May pwede tumulong.
Eh kuya, para di mag-arati.
Dito siguro sa baba. Hindi pwede. Ayan na po mga kalingap yung uh, pawid po ni Marie. Ayan. So titingnan ho natin yung uh, kakabitan po ano.
At ayan po mga kalingap, uh, pupuntahan ho natin si Marie kasi wala ho doon sa bahay niya. Ano, titingnan niya ho doon. Titingnan ho natin kung nasaan siya, baka nakikipasukan uh, siya doon o naghahanap po ng uh, uh, mapagkikitaan. Kaya samahan niyo ako sa taas. Ay, hello Marie. Good morning.
Good morning po.
Ay, ano yan?
Ma, ano po ng sa, mabaruya po para mamaya pong hapon.
Ano yung kanino yung uh, ginagawa mong ng maruya na yan?
Nakikiupahan lang po.
Ay, nakik... Ayun, grabe. Uh, para meron ka rin pag pandagdag sa pang-araw-araw mo, no?
Opo. Pa, para po bukas baon ng mga bata po.
Mm. Ayan. Kailangan talaga magsisikap din, ano, para uh, meron pandagdag sa pang-araw-araw.
Opo.
Ano yan, mga kwan yan, mga dito mo lang yung lulutuin.
Opo, dito ko lang din po lulutuin.
Ay, ikaw na pati magluluto niyan at saka ikaw na magtitinda.
Siya po, nilalako po dyan sa ano, lalakuin po dyan.
Mm. Magkano, kung pwede ba matanong, magkano naman ang binibigay sa'yo sa uh, paggawa ng ganyan?
Ano po, tama na po yung one hundred pesos.
Ayun. Nakakadagdag din po ano sa pang uh, araw-araw ano, lalo na nga may anak ka, nakakadagdag na rin sa pang araw-araw na gastusin.
Opo. Opo.
Ano yan, palagi ka nandito para
Opo. Pag wala pong saging, di wala din pong gawa. Pag wala po.
ah, yun. Yun, ibig sabihin ito, hindi naman ito palagi, ano, hindi palagi.
Opo. Talaga. Pag minsan po, pag nag-uubod po yung papa ko, nag, aano po siya, nang hihiwalay na po siya ng panglumpia po.
Ay, ay gumagawa ka rin ng lumpia.
Na, opo, lumpiang ubod po. Tapos nabili na lang po sa, pag na may nagpadayo po, napalabit na lang po ng ano, ng, sa palengke po ng lumpia wrapper, tsaka mantika.
Ayun. Ay, ayan nga pala, Mari, ano, ayan nga, meron na tayong uh, uh, deliver na pawid, ano.
Opo.
At uh, sa ngayon kapag napawiran mo na yan, sana hindi, para hindi na kayo matuluan sa gabi habang natutulog, ano, hindi ka na maghahanap ng ibang bahay para makitulog.
Opo.
Uh, matatahimik na yung uh, tulog ng mga bata, pati ano. Ngayon, anong masasabi mo ngayon, Mari, dahil unti-unti nang dumarting sa iyo yung uh, mga tulong na hindi mo naman inaasahan?
Nagpapasalamat po ako ng sobra. Yan po ang pinaka magandang Pasko po para sa amin mag-iina.
Kaya po nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra. Lalo na po sa inyo.
At sana ano, bago dumating ang Pasko ay meron pa na mga darating na aginaldo ano.
Opo.
Kaya yung mga tao na ganyan, may mga mabubuting kalooban na nagsisikap din na uh, gumawa kung paano maghanap buhay o mabuhay sa mabuting paraan, ayan ay pinagagantimpalaan din ng, uh, ng uh, Panginoon ano.
Opo. Opo.
Kaya kaunting dasal lang din tayo para uh, makamit mo kung ano man yung pinakamimithi mo sa buhay kasama ang iyong mga anak. Ayan na Marie, uh, sa ngayon nagpapaalam muna tayo ano para uh, makuan.
Opo.
So ngayon kapag yung gumanda na ang panahon ng uh, pwede mo nang ipakabit yung mga pawid ano para hindi na kayo matuluan ano. At uh, babalik ako dito para makita natin yung mga ginagawa ano.
Opo.
Uh, ayan. So, ayan po mga kalingap, kung nakita nyo si Marie ay nandun po naghahanap buhay ho ano, nakiki uh, pumapasok ho siya doon, nagpapaupa siya para meron din ho siyang uh, income sa pang-araw-araw. Yun naman ho ay hindi palagi. Kaya ngayon ho, titingnan natin ho itong kanyang bahay, yung kakabitan ng mga pawid kung okay pa po ano. Ayan.
Hindi pa po kami nakakalinis.
Okay lang yun. Ayan. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo, dito po ikakabit yung mga pawid. Ayan. Tama pala yung binigay naman sa akin na straw. <laughs> Straw lang nga pala ito. Ayan. So ngayon na uh, meron ka ng kwan, sana uh, kapag gumanda ang araw ngayon, uh, sana mapakabit na rin yun ano. O, basta halimbawa kinabit ito, wag na muna kayo dito ano, doon muna kayo sa taas.
Opo.
Ayan.
Yan, sana Marie, uh, paunti-unti nang maayos itong bahay mo, ano. At huwag kang mag-alala dahil habang nandito ako, matutulungan kita hanggat sa matapos tong bahay mo.
Po, salamat
Ano? Mm-mm. Alam mo, mabuti na lang talaga nakita kita dito noon.
po.
Sabi ko na nga sa sa'yo, nagdadaan ako doon. Siguro talagang eh, eh, dinala ko dito para uh, para sa'yo, para matupad yung mga kahilingan mo na nasa loobin mo lang, ano. Ayan Marie, maraming salamat ha. Sa Ayan.
Maraming maraming salamat din po.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ang ating video para kay Marie. At uh, sana po mga kalingap, abangan nyo ho hanggat sa matapos po itong uh, bahay ni Marie. At maraming marami pong salamat sa lahat po ng mga sumusuporta dito sa aking channel. Please po, at uh, sana po wag kayong magsawa na sumuporta sa aking channel. At syempre po wag natin kalimutan suportahan Kuya VALSANTOS Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Of course po yung uh, Marios Vlog, yun po ang uh, wag natin kalimutan na palaging suportahan po para marami pa po tayo matulungan na tulad nila Marie.